Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At para sa vlog na ito is ating pag-uusapan itong uh, pambato ng Indonesia na si Vina Sitorus dahil uh, yung kanyang mga kababayan, mga kapolitika ay nagrereklamo kung bakit daw hindi uh, man lang tumuntong sa top ten itong si uh, Vina Sitorus, kasi kung inyong matatandaan ay talagang todo effort rin ito sa kanilang competition para ma-impress yung uh, mga judges at si Nawat. And ngayon ay hindi man lang siya tumuntong sa top ten. I believe na hanggang top twenty lang itong pambato ng Indonesia. So nakita pa nga natin itong si Vina na kung saan ay kasama ni Nawat na nag-live selling doon sa mall at uh, pinapakita niya talaga sa organization yung kanyang willingness na maka- magtrabaho dito sa kanilang uh, pageant at uh, yung kanyang passion. Makita rin natin yung kanyang dedication, mga kapolitika. Okay? So mabait rin itong si Vina at yung kanyang mga interviews ay talagang very fluent siya pagdating sa Ingles. And ngayon ay palaisipan, marami ang mga nagtatanong ano ba ang nangyari dito sa pambato ng uh, Indonesia na si Vina Sitorus. Well, basic lang po ang sagot dito sa katanungan sa mga nagtatanong kung ano ba ang nangyari sa kanya dahil maganda naman siya at yung kanyang uh, swimsuit competition is magaling din siya yung magdala ng kanyang sarili. So si Vina Sitorus along, along with uh, Miss India and Miss Myanmar ay biktima doon sa kalat ng kanilang mga national director last year. Okay, so si Ivan Gunawan, yung national director ng India at ng Myanmar, di ba nagkaroon ng uh, sigalot, nagkaroon ng conflict with Nawat. So sila ang napagbuntungan ng galit ni Nawat, mga kapolitika. Kung hindi man galit siguro ay yung tampo, yung inis sa kanilang uh, bansa. So alam naman natin na uh, dumaan din tayo sa ganitong stage noon na kung saan ay nadamay tayo dahil doon sa previous na conflict. Okay? At to the point na ma-unplace tayo dito sa Miss Grand International. So ito yung nangyari sa tatlong candidate na ito at uh, nakakalungkot dahil uh, sabi nila ay nadaya daw itong kanilang mga representative. Well, normal naman siguro sa competition na merong comment, mga ganitong mga comment na hindi mag- negatibo. So pag may nanalo, may natalo, sabihin dinaya, niluto. So normal lang po yan. Pero sa tingin ko ang pinaka-basic talaga is nadamay sila doon sa nangyari last year. So yun mga kapolitika ang ating masasabi dito sa uh, pagkatalo ni Vina Sitorus dahil maganda itong si Vina at the same time uh, yung kanyang com skills is magaling rin siya. So even ako isang hinayang rin ako na kahit top ten ay hindi man lang siya pumasok. Okay? So well, ganun talaga, pwede naman siya mag-venture rin sa ibang mga beauty contest sa mga susunod na taon. So kung kayong tatanungin mga kapolitika, ano po ang inyong magreaksyon dito sa pagkatalo ni Vina Sitorus na hindi man lang siya tumuntong ng top ten?
Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.